Magandang tanghali mga guys. Ipakita ko sa inyo guys. Ito ilang handa ngayon guys, sa kapitbahay ko guys. Ito marami ito guys. Klase lang to guys. Hindi ako isa-isahin ito guys. Kasi marami yung handa guys. Iba inaluto pa guys. Yung litson tapos na, naluto na, malaki ito. Yung ibang ulam hindi pa natapos kasi marami. Hintayin na muna. Kasi yung ibang tao na tingin-tingin lang kasi daw maganda. Oh, ito mga bisita guys, maliit pala sila. Ang iba meron sa labas, naghintay, iba incoming. Ito sila guys, oh, maganda daw punta, maganda daw guys. Ang palagay sa lamisa, ulam. Marami dito guys, masyadong marami. Masarap daw guys, ang handa. Marami daw ang ihanda guys. O, hinasapsap ng lechon baboy para ilagay sa lamisa. Yung panit sa baboy guys, masarap daw pala daw guys. Kasi super daw masarap guys. O, ito ang handa nila ngayon guys. Guys, kumakain na sila guys. Nag-ampo muna guys. O, ito guys, kain na. Maraming tao na guys sa labas, naghintay guys. O, ang awit ng birthday song, hintay sila guys. O, ito mga tao guys, nagsiksika na muna guys kasi marami na yung tao guys, sa loob ng bahay. Ang bahay maliit pala guys. Hindi kayo ka duot kasi marami yung tao guys. Maliit ang bahay guys. O, ito ilang mga handa guys, yung nasa lamisa. O, si klase lang guys. Hindi ko mabilang. Hindi ko masyado anong pangalan na yung mga niluto nila sa kanila guys. O, ito ang mga naluto guys. Masarap ito daw guys.